Patuloy pa rin po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Martes, ikalabing siyam na araw sa buwan ng Setyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Samantala, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M, C M N, Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Pilipinas. Upang mas lalo pang mailapit ang serbisyo ng Social Security System o S S S sa taong bayan, binisita ng mga kawani ng S S S sa mga opisyales ng Barangay Bayanan dos sa lungsod ng Calapan para sa paglulunsad ng programang e-center sa barangay. Ipinaliwanag ni S S S Calapan Branch C E O two Redentor Imperial ang kahalagahan ng e-center na kanilang ilalagay sa bawat barangay. Tuturuan nila ang isang kawani ng barangay na maka-access sa S S S para ang mga kasapi na nais magtanong ng kanilang S S S number, kontribusyon at iba pang mga inquiries at matugunan para hindi na kailangan pumunta sa tanggapan ng S S S. Sakaling maayos na ang lahat ay makikipagkasundo ang S S S sa pamunuan ng barangay para sa isang resolusyon at pagkatapos ay lalagda sa isang Memorandum of Agreement. Bukod dito, ibinahagi din ni Imperial ang mga benepisyo na maaaring makuha ng isang kasapi na regular na naguhulog ng kontribusyon. Ako si Dennis Nebrejo ng C M N one oh four point one Spirit F M Calapan City, nagulat na live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro. Sa